Taurus, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong December 9 to 15. Pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpleto pong mensahe. So, tignan natin. Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan muna natin yung energy mo. Energy po ni Taurus Spirit Guide. Energy po ni Taurus. We have Two of Cups. So, masabi natin na maganda naman yung flow ng week mo na ito. Marami ka pong makakasundo. Ayan, pwedeng sa love life mo, sa mga taong nakapaligid sa'yo, wala ka namang magiging problema. So, parang napakagaan nung week na to para sa'yo. Tingnan natin kung ano pa ba yung mga magaganap. Ano pa po ang magaganap, Spirit Guide, for Taurus? Meron tayo ditong theft. So, may magnanakaw. Baka nauuso yan, nauuso, talamak yan sa lugar ninyo ngayon. Yung nakawan, kaya mag-ingat kayo ngayong week na ito. Tingnan natin. Or baka may madukutan yung iba sa inyo dito. Baka naman nasa ibang lugar kayo. So, be attentive and mag-ingat po kayo pagdating. Ingatan nyo yung inyong mga kagamitan. Yung mga valuable things niyo. We have gift. Okay, so kung meron kayo dito, yung iba sa inyo, kung nag-aaral pa kayo. Tapos, nakita ko kasi dito ang energy, ano, kung may nanliligaw po sa inyo, Taurus, magtaka kayo, bakit ang mamahal nung binibigay sa'yo nung tao na yun? Kasi baka po kinukupit niya yun sa magulang niya para lang may maibigay sa'yo. So parang nadadamay ka pa dun sa kasalanan niya. Kahit sabihin natin yung iba po sa inyo, wala kayong alam na dun galing yung pinangregalo sa'yo nung tao na yun. Pero medyo mag-ano ka, di ba? Mag-isip-isip ka. Teka, bakit, sabihin natin, hindi man sila mayaman, di ba? Yung tao na nanliligaw sa'yo. Wala din siyang trabaho. Nag-aaral lang din siya. So, yun, medyo mag-agam-agam po kayo sa ganyan. Kasi yun nga, sabi ko sa'yo, wala kang kasalanan dito, hindi mo alam, pero nadadamay ka dun sa kasalanan niya kasi ikaw yung tumatanggap. We have beauty. Okay, so tingnan natin yung mga energies, okay?
We have Two of Pentacles. Ayan. So, meron dito hectic po ang inyong schedule. Ayan, medyo parang aligaga nga kayo ngayong week. Meron dito, no? Aligaga ngayong week, Taurus. So, ayun, ingat-ingat lang talaga kayo sa mga ano ninyo, no? Sa mga kakausapin ninyo, sa mga nasa paligid po ninyo. Kasi nga baka mawalan talaga yung iba sa inyo. Kung hindi man yan pera, pwedeng, ano ba, pwedeng may makaligtaan kayo. Ganyan. Eh, sobrang importante yon. So, parang yung chance ninyo dun sa isang bagay na yun is mawawala. Kasi di kayo makapag-focus. Check natin pagdating naman sa mensahe pa for you. We have the Star. Pwedeng may makikipag-reconcile sa'yo dito. Meron pa siya, yan, no? Pwedeng pupuntahan ka pa ng taong to sa bahay. So, kung nag-away naman kayo ng person mo, sabi ko nga maganda yung week na to para sa inyo. So, magkakaayos po kayo. Pwedeng mag-effort talaga siya dito para magkaayos lamang po kayo. Tapos, nakikita ko rin dito, pwedeng time yung kulang sa inyo. So, pwedeng yan po yung ibibigay sa'yo ng person mo ngayon. Okay, tingnan natin. So, magaan din kasi yung pakiramdam nyo. Tingnan natin. Pagdating naman po sa work, kamusta? So, work, we have the sun. Maganda rin po yung trabaho ninyo ngayon. Ayan po yung pinapakita. We have the sun energy. Maraming good news na paparating pagdating sa trabaho. Kamusta naman yung mga co-workers mo? We have Knight of Cups. So, mga co-workers mo, meron dyan galante. Meron dito parang lagi siyang tumutulong, ganyan. Itong co-worker mo na to. Tapos pwede rin, kung ito man ay ka-close mo, parang meron siyang ibibigay sa'yo ngayon. Baka nga ito yun eh. Siya yung magbibigay sa'yo ng gift. Baka kayo yung nagkaroon ng alitan or misunderstanding. So, pwede po na maaayos kayo ngayon. So, mas magiging magaan din pagdating sa trabaho ngayong week. Check natin. So, it's either may nasigawan ka ba or ikaw yung nasigawan dito. Parang ganon. Basta may misunderstanding talaga na nangyari. Check natin pagdating sa kaperahan naman, we have 10 of 1. So, medyo stress yung iba sa inyo. Ayan, kaya din siguro yung iba ay nagsa-sideline kayo. Okay, I don't know ha, pero meron ako nakikita dito. It's either itetest kayo pagdating sa pera. Okay? So, ayan, kahit walang nakatingin, kailangan nandyan, kailangan may integridad kayo. Gawin niyo po yung tama pagdating sa inyong kaperahan. So, meron kasi dito, it's either kung nagtatrabaho kayo, ano, may mag-iiwan ng pera dyan. Parang tinetest talaga kayo. Yun yung nakikita ko dito pagdating sa inyong finances. Lalo na yung iba sa inyo medyo, ano kayo dito, medyo struggle kayo, no? Medyo hirap kayo ngayon pagdating sa pera. Ayan.
So, it's either wag nyo na lang talagang pakialaman yon or itabi nyo tapos itanong nyo, kunwari the next day, kung kanino yung pera na yon. Parang wag kayong magpa-tempt, no, sa maliit na halaga. Wag nyong sirain yung pangalan ninyo. Yan po. Sa maliit na halaga. Yan yung sinasabi. Taurus. Check natin sa business naman kung meron po kayong business, kamusta? Kung meron kayong business, we have the Hanged Man. We have Ten of Pentacles. So, parang may mga hinihintay kayo dito. No? More on parang naghihintay kasi kayo. Maaring may nagpa-reserve sa inyo dito or meron kayong kinater na isang tao pero marami kasi siyang order. So, parang ano ba nangyayari? Yung hindi kayo makatanggap ba ng iba, ng mga pa-order, ng mga servant ninyo, ganyan. Oo, kasi pwedeng nakapasok lahat dito yung puhunan po ninyo. Ayaw nyo namang i-risk na pwedeng mangutang pa kayo para may maibigay dun sa iba nyo pang mga client. So, ayun, parang natetengga in short pala, ano, yung inyong ano dito, puhunan. Pagdating dito sa client na to. So, pag ganyan po, magpapa 50% down payment kayo. Para naman, may makater pa kayong iba. Sayang kasi. Tignan natin sa family, kamusta? Spirit guide, kamusta naman po ang pamilya? We have Eight of Swords. Meron ka bang family members na parang hindi na lumalabas ng bahay? Meron akong nakikita kasi dito, pwedeng depressed siya. May problema yung taong to, itong family member mo na to, or mahilig siyang manira. Ganyan, mahilig siyang manira ng tao. Kaya parang, hindi ko alam kung pinipigilan niyo ba siyang lumabas or what. Tingnan natin. Sa friends naman, sa friends. Knight of Pentacles. Ayan, meron kang kaibigan dito. Parang pinupursue ka niya eh. Tara, hanap tayo ng trabaho. Tara, hanap tayo ng sideline. Meron kang friend dito na ganun, na ini-encourage ka talaga. Which is nakikita ko naman good yung intention sa'yo ng friend mo na to. So, yun nga, sabi ko po sa inyo, ano, yung friend nyo na to is, ano siya, ano ba yun, madali po siyang kausap at totoo talaga na gusto ka niyang isama. Kung meron man siya ditong ano, racket, no, gusto kong isama nitong friend mo na to. Totoo yung sinasabi niya sa'yo. So, tignan natin pala pagdating naman sa spiritual gifts mo. Tignan natin. Spiritual gifts po, spirit guide.
We have scrying. You're being called to explore looking into a reflective surface to tune into the message of the spirits and the universe. So, kailangan nyo mag-focus. Some of you, actually yung phone nyo, yung screen ng phone nyo, pwede nyo ang gamitin yan sa pag-scrying para makita nyo yung mga messages, yung future for some of you. Yes, meron dito. Kaya nyo yung gawin. Kaya lang kasi matinding focus talaga yung kailangan nyo eh. Kapag sa ganyan. Sa mga crystals din. Dati kung matagal na kayo nanonood dito sa channel ko, meron akong ano dyan eh, yung clear na crystal lang. Oo, bolang crystal. Maliit lang siya. Kung nakikita nyo yung dati sa video ko. Ayun, meron ka din talagang makukuhang mensahe doon. Kaya lang, kailangan talaga sobrang focus mo. Kailangan sobrang focus talaga. So, ayan po, some of you, you can start na. Yan, search kayo about scrying. Paano ba yun ginagawa para mas maintindihan nyo po. Tingnan natin. Ayan, kung yung iba sa inyo, dinidiscover nyo pa lang yung inyong spirituality, yung inyong spiritual gifts. Yan po, pwede nyo po yung gawin. Sa love life naman po, spirit guide, kamusta? Love life po ni Taurus. King of Swords, ayun nga. Parang medyo nasaktan ka dito ng person mo. Ang dami niya kasing iniisip din ano, at the same time. Actually, may nag-overthink nga dito eh. Parang ang daming plans. Parang ganito, oh, siguro, madaming ginagawa yung person mo, tapos ikaw naman dito, pwedeng gusto mo siyang kausapin, ganyan. So, siya naman parang umiiwas siya. <laughs> Parang ganon. Or parang sinasabi niya or nasabihan ka niya na, teka, wag mo muna akong guluhin. Diba? Wag mo muna akong inisin. Yung tipong ganon. So, ayun, pwedeng may tampuhan kayo ngayon. Pero sabi ko nga, kung ano man yung tampuhan na yan, maayos nyo yan dito kasi mag-e-effort naman sa'yo yung person mo. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe for you. Mensahe pa po natin, Spirit Guide. We have Beyond Illusions. Go beyond illusions to confront the true self and the world. Ayan po. So, need talaga, ano, kung meron kayong gagawin, tignan nyo yung illusion sa reality. Diba? Minsan kasi nag-i-illusion din tayo, diba? Nag-iisip tayo ng mga bagay na alam naman natin na hindi mangyayari. Okay, katulad ng ano ba yung mga dreams ninyo na alam ninyo na hindi lang yun isang araw mangyayari. Or alam mo sa sarili mo na hindi mo lang yun months makukuha. Talagang pagtatrabahuhan mo yun. So, maging realistic po kayo pagdating sa mga goals ninyo.
Huwag nyo masyadong paasahin yung sarili ninyo. Oo, meron kasi dito eh. Tas, 'di ba? Kasi 'di ba pag totoo naman yun eh, pag masyado tayong umaasa, sobrang laki din ng disappointments natin. Basta as long as ginagawa nyo po yung efforts ninyo, yung best ninyo, 'di ba? Gumagawa kayo ng action towards your dreams, is unti-unti naman po yan. Huwag niyong bibiglain yung sarili ninyo. Mas ma-appreciate nyo talaga pag yung isang bagay pinaghihirapan ninyo, Taurus. Tignan natin kamusta yung health mo. Kamusta po ang health ni Taurus ngayong week, Spirit Guide? We have Wheel of Fortune. Okay, so ayan naman po. Okay naman yung health ninyo. Mas magiging malakas nga po kayo ngayong week. Tapos, pwede rin na clean diet yung ginagawa ninyo for some of you. So, yun lang, drink lots or drink plenty of water. Yun lang naman yung nakikita ko dito. Kung meron kayong palang kailangan vitamins na need inumin or meron kayong, ano ba yan, vitamin deficiency, ayun lang po. Inumin nyo po yung gamot na kinakailangan about dun sa, or tungkol dun sa vitamin deficiency ninyo. Okay, basta-basta iinom ng vitamin C kung wala naman kayong ano, wala naman kayong vitamin C deficiency. Oo. Kaya yung iba sa inyo, ang nangyayari doon, may depende tuloy yung katawan nyo doon. Ang nangyayari pag huminto kayo, nagkakasipon pa kayo, nagkakaubo kayo. Kasi in the first place, hindi naman kayo kulang doon. Kaya bago kayo uminom ng mga over-the-counter medicine, make sure na nakapagpa-check up po kayo. Or magpa-check up na lang kayo kaysa uminom kayo ng over-the-counter medicines. Okay, so yan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat and more blessings to come.